Magandang araw! Sa video na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa denotasyon at konotasyon, dalawang mahalagang uri ng kahulugan ng salita sa wikang Filipino. Ano nga ba ang denotasyon? Ang denotasyon ay ang literal or conceptual na kahulugan ng isang salita. Ito ay ang kahulugang matatagpuan natin sa diksyonaryo. Samantala, ang konotasyon naman ay ang mas malalim na kahulugan ng isang salita. Ito ang mga kahulugang may simbolo o nakatagong mensahe na maaaring maiugnay sa buhay na kadalasang hindi direktang sinasabi ng may akda. Narito ang ilang halimbawa ng mga salita at ang kanilang denotasyon at konotasyon. Ahas, denotasyon, isang uri ng reptilya na minsan ay makamandag. Konotasyon, isang taong traidor. Gamitin natin ito sa pangungusap. Denotasyon, nakakatakot ang ahas na alaga ng pamilya Torres. Konotasyon, pinagkatiwalaan ni Mina ang kanyang matalik na kaibigang si Rosa, ngunit isa pala itong ahas. Bulaklak, denotasyon, bahagi ng halaman na karaniwang makulay. Konotasyon, babae. Gamitin natin ang bulaklak sa pangungusap. Denotasyon, mabango ang mga bulaklak sa bakuran ni Aling Petra. Konotasyon, huwag mong pitasin ang bulaklak kung paglalaruan mo lang ang kanyang puso. Puso. Denotasyon, bahagi ng katawan. Konotasyon, pagmamahal. Gamitin natin ang puso sa pangungusap. Denotasyon, ang ikinamatay ni Mang Berto ay sakit sa puso. Konotasyon, bukod sa talino, ang tunay na leader ay dapat may puso para sa kanyang mga nasasakupan. Guro, denotasyon, taong nagtuturo sa paaralan. Konotasyon, gabay, inspirasyon, o tagahubog ng isipan at pagkatao. Gamitin natin ang guro sa pangungusap. Denotasyon, ang aming guro sa Filipino ay mahusay magpaliwanag ng aralin. Konotasyon, si Lola ang naging guro ko sa buhay dahil sa kanyang mga payo at karanasan. Aso, denotasyon, isang uri ng hayop na maaaring alagaan. Konotasyon, matapat na kaibigan o, sa ibang konteksto, minsan ay ginagamit bilang insulto. Halimbawa, sunod-sunuran. Gamitin natin ang aso sa pangungusap. Denotasyon, bagong panganak ang aso ni Nika. Konotasyon, si Bogart ay parang aso na sunod-sunuran sa kanyang amo.
Tulay, denotasyon. Estrukturang nagdudugtong sa dalawang lugar na pinaghihiwalay ng tubig, bangin o daan. Konotasyon. Pagkakataon, connection, o tagapamagitan sa dalawang bagay o tao. Gamitin natin ito sa pangungusap. Denotasyon. Malawak at matibay ang tulay sa may Ilog Pasig. Konotasyon. Ang edukasyon ang tulay tungo sa magandang kinabukasan. Lobo. Denotasyon. Bagay na nilalagyan ng hangin o gas, kadalasang ginagamit sa kasiyahan. Konotasyon, maaaring sumimbolo sa pangarap, pag-asa o bagay na madaling mawala. Gamitin natin ang lobo sa pangungusap. Denotasyon. Maraming makukulay na lobo sa kaarawan ni Ana. Konotasyon. Hindi ako lobong basta mo na lang paliliparin o puputukin kapag may bago ka ng kinagigiliwan. Araw, denotasyon. Pinakamalaking bituin na nagbibigay liwanag sa kalawakan. Konotasyon. Simbolo ng pag-asa, liwanag sa buhay o bagong simula. Gamitin natin ang araw sa pangungusap. Denotasyon. Matindi ang init ng araw tuwing Marso. Konotasyon. Siya ang nagsilbing araw sa aking madilim na mundo. Bato, denotasyon. Matigas na bagay na karaniwang bahagi ng kalikasan. Konotasyon. Pusong walang damdamin, matigas ang kalooban o walang awa. Gamitin natin ang bato sa pangungusap. Denotasyon. Pinulot ng bata ang bato sa tabi ng ilog. Konotasyon. Parang bato ang puso ni Marco ni hindi man lang siya naawa sa matanda. Ibon. Denotasyon. Uri ng hayop na may pakpak at lumilipad. Konotasyon. Kalayaan, pag-asa o pangarap. Gamitin natin ito sa pangungusap. Denotasyon. Ang ibon ay naglalakbay sa himpapawid tuwing umaga. Konotasyon. Siya ay isang ibon na sabik makalaya mula sa hawla ng kanyang mahigpit na amo. Tandaan, pag sinabing denotasyon, ito yung literal na kahulugan ng isang salita. Kapag naman konotasyon, ang salita ay maaaring may simbolikong kahulugan. At yan ang ilan sa mga halimbawa ng mga salita at ang kanilang denotasyon at konotasyon. Kayo naman, magbigay ng isang salita at i-comment mo ang denotasyon at konotasyon nito. Samantala, kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.